Habang patuloy ang usapin ng teritoryo at kapangyarihan sa West Philippine Sea, panibagong isyu na naman ang lumulutang. Isa na namang paalala na ang pakikibaka ng Pilipinas para sa kanyang karapatan ay hindi lamang sa mga banyagang barko, kundi maging sa mismong lupa at buhangin na galing sa ating sariling baybayin. Ayon sa lumabas na ulat, may mga aktibidad umano ng quarrying o pagmimina ng buhangin at iba pang materyales sa coastal areas ng bansa at ang mas nakakabahala, ginagamit umano ang mga ito para sa reclamation projects sa ibang bansa, kabilang na marahil ang mga proyekto sa West Philippine Sea. Mabilis ang naging tugon ng pamahalaan. Mabilis ang naging tugon ng pamahalaan. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang agarang imbestigasyon matapos matanggap ang ulat ukol dito. Isa itong hakbang na sinasalubong ng tanong ng taumbayan. Paanong nakakalusot ang ganitong uri ng operasyon? At sino ang nasa likod nito? Kaugnay nito, nagpahayag na rin ng kahandaan ang Armed Forces of the Philippines, A F P, na tumulong sa isinasagawang pagsisiyasat.
Nakahandang tumulong ang Armed Forces of the Philippines sa investigasyon ng umano'y quarrying activity sa West Philippine Sea na posibleng reclamation activity. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, patuloy na binabantayan ng militar ang mga isyong may kaugnayan sa pambansang seguridad. Tutulong ang A F P sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation kung kinakailangan para matukoy ang mga nasa likod ng mga aktibidad na ito. Binigyang diin ni Padilla na mandato ng A F P na o sa ilalim ng whole nation approach ang protektahan ang pambansang teritoryo at pigilan ang mga banta sa soberanya, kalikasan at seguridad.
Ayon kay Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng A F P, bantay sarado ang militar dahil ang ganitong aktibidad ay hindi simpleng issue lamang ng likas yaman. Ito ay may direktang epekto sa ating kalikasan, pambansang seguridad at soberanya. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya ang kahandaan ng A F P na makipag-ugnayan sa mga ahensyang tulad ng D E N R, Philippine Coast Guard at N B I upang matukoy kung sino ang mga taong o grupong posibleng nasa likod ng ganitong mga aktibidad. Ayon sa kanya, sa ilalim ng Whole of Nation Approach, tungkulin ng A F P na pangalagaan ang integridad ng pambansang teritoryo. Ang pagkakaugnayan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ay mahalaga, lalo na kung ang mismong mga elemento sa loob ng bansa ang sinasabing posibleng nagbebenta o nagpapahintulot sa paggamit ng ating mga likas yaman para sa interes ng iba. Hindi biro ang epekto ng reclamation. Maliban sa pagkasira ng marine ecosystem, maaaring magdulot ito ng pagguho ng lupa, pagbabago sa natural flow ng tubig dagat, at displacement ng mga lokal na komunidad.
Kung totoo ngang ginagamit ang buhangin ng Pilipinas para sa mga proyektong ito, hindi lang ito usapin ng kalikasan, kundi malinaw na usapin ng pambansang interes. Ang mas masakit pa, kung totoo nga, parang tayo pa mismo ang naghahakot ng materyales para sa pagpapalawak ng teritoryo ng iba. At habang pinagkakaguluhan ng mga bansang makapangyarihan ang mga isla, tayo naman ay abalang nagtatanggal ng sarili nating pundasyon, sa literal at simbolikong paraan. Kaya't sa puntong ito, mahalaga ang malinaw na paninindigan ng gobyerno. Hindi sapat ang imbestigasyon lang. Kailangan ang resulta. Kailangan ang pananagutan. At higit sa lahat, kailangan ang pagbabantay ng taumbayan. Kung nais talaga nating ipaglaban ang West Philippine Sea at ang dignidad ng Pilipinas bilang isang malayang bansa, hindi sapat na tanungin kung sino ang sumasakop. Kailangan din nating tanungin sino sa loob ang nagpapahintulot. Ang mga susunod na araw ay magiging mahalaga. Umaasa ang publiko na hindi ito matatapos sa pahayag, kundi mauuwi sa konkretong aksyon, malinaw na resulta at pananagutan ng mga sangkot, Ano man, nan, ano man ang antas nila sa lipunan. Sa gitna ng lahat ng ito, isa lang ang malinaw. Ang buhangin ng Pilipinas ay hindi basta buhangin. Ito ay bahagi ng ating lupa, ng ating kasaysayan at ng ating kinabukasan.